Ready? Go!
Welcome back to my YouTube channel. Yan mga kababoy ko. Punta kami ng ate ko sa mga taram for buy some things. Bibili kami ng basta bibili kami ng bagay na makikita sa loob ng bahay na mapapalitan na ngayon. Kaya samahan niyo kami. Let's go. Yay! Mga kababoy! Sakay na kami! Woo! Yes! Punta na tayo mga charang!
Yan mga kababoy, dito yung way ng papunta daan. Dito yun. So, barangay. Yan. Yung Daan Kalikasan, yung bundok. Kita. Sarag to? Pwede ba yun? Yan. Lapit na kami sa Daan Kalikasan, guys. So, madadaanan niyo yung barangay Umangan. Kung galing kayo sa from Dagupan. Yan. Dito na barangay Umangan. Yan. Yes.
Meanwhile.
Yes, mga kababoy, welcome to Daan Kalikasan. Ito na po yung Daan Kalikasan. Doon pa yon. Paakyat pa doon, bali doon. Doon, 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 doon. Doon pa.
Kaya tayo, baliktad ko yung motor ko ay.
Yeah. Kaso, hindi pa tayo pwede umakyat doon dahil sa pandemic. Bawal pang mga tourist. Kaya, hindi naman ako tourist pa. Sure. Kaso, hindi talaga gaya tayo maging pasaway. Tama na yung nakadaan tayo sa malawak na daanan papuntang Kalikasan. Pero mas gusto ko sana doon sa taas. Kaso, dito na lang tayo sa baba. Paanan ng Daan Kalikasan. Picture taking! Si ate ko nag-drive, guys. Mga kababoy. Yo, mga kababoy! Nag-picture taking na kami ng ate ko. Hindi kami pwede talaga umakyat sa taas kasi bawal pa talaga. So, hanggang dito lang kami sa baba. Baka kami mahuli ng pulis. Char lang, yan. Welcome to Daan Kalikasan, guys. Next time talaga, itutour namin kayo ni ate sa taas. Promise yun. Pag wala ng pandemic. So, bibili lang kami ng tinapay <laughs> pero napapunta kami ng Daan Kalikasan. Yay! Masaya na ako kasi ano, sa video ko lang nakikita yung Daan Kalikasan, pero ngayon, tanaw ko na siya. At mapupuntahan ko na sana, kaso may bantay talaga doon sa may bungad.
Oh no!
So, tara, bili na tayo ng kailangan sa bahay. Let's go! Mga kababoy!
Ooh, what's up mga kababoy? Ayun na, Daan Kalikasan. Yeah. With my ate. Please! Ayan guys. Hindi talaga pwedeng umakyat sa taas. So, tara na at mag-video tayo. Mga kababoy, bayan na kami ng Jollibee. No papers no? Sa part ng mga tao. Hindi pa nagagawa yung Christmas tree. So, yung simbahan ng 7-Eleven, tsaka dito lang. So, 7-Eleven, bayad sa ating Sige, ito na yun. So, aba. Titingin na kami ng Christmas tree sa Huawei. Yan.
Yan na, mga kababoy. Wow!